anak. Tung ina ay pumatulog. Aswang ka ba? Parang kasi bin. Hindi ka gawin mo ba? Ika <laughs> ba? <laughs> Tung ina ba tante? Hala, hala, hala. Tutuwat ako. Oh, Bakay na. yung gamot eh. Ako dyan. Kulang niya <laughs> sa turok eh. Oh. Ah? Uy! Tinan mo ba? Pantang tutuwat. Nagbuka ka pa. Uy, nak! Jesus. Pero ewan. Tignan mo yung ta... Ihi mo nagtagusa sa dahil pero mukhang likutan mo. Huh? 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 <laughs> <laughs> ano ba yun, anak? Likutan mo naman! Daig. Sleep! Sleeping little Kiana. Allah. <laughs> oh, <what> <laughs> ah, ang Adik ka ba, anak? Ah, dede na lang. Stay na lang, dede. Ngiti Dito, dali. Sleep ka na dito kay mama. Dede, ako te. Eh, dede na, tita. Halika na. Hmm. Um.